Bakit nagkakaroon, nagkabigayan ng uh, mga komisyon dito or mga kickbacks, mga kababayan? So, ang nangyayari, ah, during budget um, briefing, uh, may tinatawag silang budget ceiling, yung pinakataas na maximum na in every district. In every district, nag-allocate sila, I think, four hundred fifty um, billion, uh, four hundred fifty billion uh, yata, no? For, kung hindi ako nagkakamali, for uh, example lang, four hundred fifty million, four hundred fifty billion, billion or million, ina-allocate nila yan para sa mga congressman or mga mambabatas. Okay, may menu na sila, may tinatawag na silang menu. Okay, may tinatawag na silang menu. So ang gagawin nila, may mga paborito itong mga kongresista at mga senador. Itong mga uh, district engineers at undersecretary. Katulad nito, paborito nila Bong Revilla, uh, may contact sila kay Bong Revilla, kay Jinggoy Estrada, at ito si Henry Alcantara, kaibigan ni si Joel Villanueva. Okay? At the same time, during BICAM, during budget uh, deliberations, uh, lalong-lalo sa, sa BICAM, small committees, nakapag-insert din yung mga mambabatas. So, may pangalawang instances kung saan makapag-insert yung mga mambabatas. Yung si inallocate na nila, at the same time, uh, during BICAM or small committees. Yung mga L G Us din, mga kababayan, pwede ding mag-insert. Pupunta lang sila dito sa mga district engineers, titignan kung anong nasa menu. Okay, tapos sasabihin na nila, oh, bigyan mo ako ng project ng ganito, or uh, hingi ako, halimbawa, katulad ng example niya kay Joel Villanueva, uh, kailangan namin ng uh, multipurpose building ng ganito. Okay? Ang nangyayari dito, mga kababayan, automatic na nasa isipan ng U S E C at ng district engineers, ha, na kung magpapasok ka ng proyekto, automatically may kickback ka na fifteen to twenty-five percent. Depende sa agreement, kung may agreement. Pero kung wala, uh, usual computation, standard computation, fifteen to twenty percent. Wala nang usapan. So, automatically na, katulad ng in, in example niya, nasabi niya gusto ni Joel Villanueva ng multipurpose building para sa ganitong location, I think sa location yata nila sa Bulacan, na ganito. Okay, so interpretation ni Henry Alcantara na nanghihingi si Joel Villanueva ng kickback na twenty percent doon sa proyekto na multipurpose building. Ang problema nga, hindi nila nabigyan. So ang ginawa lang nila, ang ginawa lang nila, naghahanap sila ng mga proyekto Una, naghanap sila mga proyekto na nabudgetan na, doon nila, doon sila kumuha ng pera, tagi-tagi, no? Uh, different projects, para mabuo yung twenty percent na equivalent doon sa hinihinging proyekto ni Joel Villanueva, doon nila ibinigay. Okay? Hindi ko pinagtatanggol dito si Joel Villanueva, mga kababayan. In-explain ko lang kung ano yung automatic understanding ng mga district engineers at undersecretary. Again ha, ang automatic understanding nila, kapag ang congressman, senador, local government units ay nagpasok ng proyekto through D P W H, automatic understanding nila na kung sinong nagpasok ng proyekto na yan, sila yung makatatanggap na twenty percent. Regardless kung nag-usap sila or hindi. Yan yung kalakaran, yan yung modus nila, mga kababayan. Kaya nga, naintindihan natin ang reaction ni Joel Villanueva nung sinabi dito na nagbigay ako sa tao ni Joel. Sinabi ni Henry Alcantara, nagbigay ako sa tao ni Joel Villanueva. Kasi basically, hindi niya hiningi. Okay? Probably hindi alam, well, to, to, to be fair kay Joel Villanueva, probably hindi niya alam na ganyan yung understanding nila or sa D P W H na kapag nag-request ka ng project, halimbawa, kahit anong project, uh, road repairs, uh, buildings, automatic yan na yung understanding nila na bibigyan ka talaga ng twenty percent na kickback. Okay? Yan yung understanding. So dito ngayon, magkakaproblema. Okay? Kasi lahat ng mga congressman, yun nga, sabi nila may listahan sila ng mga proyekto, tapos sino yung proponent. Kahit yung mga congressman na hindi nakipag-usap sa kanila, basta't identified nila kung sino yung proponents, automatic magbibigay sila. So regardless kung alam ng mga kongresistang saan galing yung pera or may, may halimbawa may nag-donate sa kanila at tinanggap nila, automatic kickback na yon. Okay? So, yan yung mga kalakaran dito. So dito, punta tayo dito ngayon, ha? Sa text message ni Undersecretary Usec Cabral. Kasi mga kababayan, ang nangyayari dito, ha? Again, hindi lang yung mga congressman nagpapasok, yung mga D P W H engineer din at Usec ang nagtatanong sa mga mambabatas, both congressman at senators. Okay? So, vice versa sila. Pwedeng congressman magtatanong, uy, may, may proyekto ka ba para sa akin?
Oh, pwede rin yung uh, ito, U S E C nag-o-offer na, sir, may priority ka ba? Oh, parang ganyan din. Then kung sabihin mo, halimbawa, hindi mo alam, alam mo, mo alam mo or, or hindi mo alam, sasabihin mo, oh sige, may priority ako. Halimbawa, bagong congressman ka, oy, may priority ako, gusto ko ng oh, ipaayos itong bridge sa amin. Oh, tapos sasabihan ng uh, U S E C or D E, o sige, tingnan namin kung nasa menu. Ganyan yung mangyayari. Tapos sasabihan ka, oh, yes sir, may menu kami. Pasok sa priority namin. So, i-under namin sa pangalan mo. So ngayon, hindi ka, congressman ka, hindi, or senador ka, hindi mo alam yung ganyang kalakaran. Tapos pag-release ng budget, pag-release ng bayaran, most likely may magbibigay na lang sa'yo ng pera. Automatically, kick, kickback yan na yung kickback. So kung ikaw, congressman or senador, tumatanggap ka, ay di, tumatanggap ka ng kickback automatically. Kahit hindi mo alam, kahit ang information sa'yo ay uh, ano lang, parang donation lang or birthday gift, pero di mo alam, kickback na pala yon. Punta tayo dito sa nangyari, I think Batangas ito. Ah? Ito. Ayan. Nako, hindi nyo pala napanood itong piniplay ko. Pasensya na. Hindi ko na i-share ulit. Sige, takpan ko muna, i-share ko muna. Sorry, sorry. Ulitin natin. Pasensya na. Ito. Nako, sorry talaga. Ulitin natin. Nasa na nga ba yun? Ha? Oh, pasensya, pasensya. Sa mga nanonood, ha?
Nagtatanong-tanong na sila tungkol doon sa mga
Ah, ito, ito. Pasensya, pasensya ulit, ha? Ah, ayan. Oh, ulitin natin, mga kababayan. Explain ako ng explain. Hindi nyo pa pala napapanood. Pasensya na po. Eh. Ito, pakinggan ninyo.
December twenty twenty-four, meron na pong meeting po na pinatawag po si Engineer Calalo. Doon po sa kasama po si Senator Legarda tsaka si Congressman Leviste. Nagtatanong-tanong na sila tungkol doon sa mga proyekto.
Oh, ha? Ulitin, ha? Ah, ah, mabuti na rin inulit natin, mga kababayan. Kasi, oh, napag-meeting na si Engineer Calalo dito sa mag-inang Legarda at Leviste. December twenty twenty-four, nagtatanong-tanong sa mga proyekto. Basically, yun nga, sabi natin, nagtitingin sa menu. O, parang restaurant. O, di ba? Ito, patuloy natin.
Nung nanalo po si Congressman Leviste, immediately, no, May twenty-one po yata yon, mm. nagpatawag ulit ng meeting uh, itong mag-ina. This time, kasama na po itong si Congressman Jojo Ang. Ang mm-hmm. understanding ko po ay siya po ang party list representative ng Uswag Party List. Pag tiningnan niyo po yung records po ng D P W H, mukhang contractor din po itong Jojo Ang na ito. Mm-hmm. I think Alencon yata ang kanyang uh, construction company. Mm-hmm.
Nako, mga kababayan, contractor. Ito.
Dito sa meeting na to, again, pinag-usapan uli yung mga projects po sa uh, First District ng Batangas, pero may dagdag na sinabi na ngayon ni Senator Legarda na alagaan daw, or mm-hmm. ang term na ginamit ni Engineer Calalo, to take care mm-hmm. of my projects in the First District of Batangas, wherein may kaugnayan itong si Jojo Ang.
Nako, Loren Legarda, mga kababayan. May pasabi-sabi pang take care of my projects. Ha? Nako, take care of my projects. No, connect the dots yung mga pangyayari. Affidavit ito ni Engineer Calalo kasi nga mga kababayan, pinahuli nila si Engineer Calalo, di ba? Ang ginawa, kung ang entrapment ngayong ginagawa ay, di ba? So ito nilagay sa tamang konteksto na kung saan, ito pala December twenty twenty-four, Legarda at Leviste nakipag-usap na pala dito kay Engineer Calalo, nagtingin-tingin na sa menu sa mga proyekto sa Batangas. Noong May, pagkatapos ng eleksyon, nung nanalo na si Leviste, ah, ito pala mga kababayan, ano, ngayon ko lang naisip ito eh. Mukhang confident na confident yung si Legarda at si Leviste, yung kanyang anak, na mananalo sila sa May twenty twenty-five election. Confident, eh, wala ba itong kalaban? I-comment nyo nga dyan kung sinong taga ano, sinong sakop ng distrito ni Leviste. Mukhang wala yatang kalaban kasi confident na confident na mananalo. Kasi December pa lang, nagtingin-tingin na sa mga po, magiging posibleng, uh, ano tawag nito? Projects. Nagtingin-tingin na. Ha? Yung engineer, kasi during the time, I think kapag December, budget call na yan. Kasi, ipa-finalize na yan pagkatapos ng SONA. Isa-submit na yan nila. So ito, pagkatapos ng election, nanalo na nga si Leviste, nakipag-usap ulit kasama na itong kontraktor na congressman. Diba? O, connect nyo na lang, connect the dots na lang mga kababayan yung mga pangyayari. Again, balikan natin ulit yung sabi ni District Engineer. So, magandang umaga kay Juvencia Pandurovic. Oh, magandang umaga. Maraming salamat sa panunood, ma'am. Oh, maraming pambayad sa butante. <laughs> Uh, oh, well, probably. Yeah, baka nga, ma'am, ano? Uh, kasi marama, mayaman naman talaga yung mga Leviste, ma'am. Ah, mayaman naman talaga. Pero of course, eto lang ha. Eh, hindi ko maintindihan. Mayaman na kayo, yet, bakit? Ah, I don't know. Hindi ko sinasabing tumatanggap, pero base doon sa statement ni Henry Alcantara, na ganito yung kalakaran, na tingin-tingin sa mga menu, tapos aangkinin, oh, ito yung project ko, gawin mo ito. Yun nga, sabi ni Toby Tiangco, for political purposes, pagdating ng election, aangkinin mo ito, project ko to, project, project ko to. Di ba? Uh, project ko to. Tapos, of course, since nasa lista ng engineer na ikaw yung proponent, ikaw yung nag-recommend, nag-suggest, nagpasok dyan sa N E P, automatically may twenty percent ka. At eto pa, oh wait, there's more. Ha? Oh, watching from Germany. Uy, magandang umaga nga pala dyan sa mga kababayan natin sa Germany. Anong oras na nga ba dyan? Kasi dito ano na eh, one A M na dito sa Pilipinas, ma'am eh. Watching from Germany. Huwag ka maniwala, mayaman.
Eh sabi mayaman daw. Yung bata, yung anak ha, si Leviste ha, may millions daw yung pera kaya hindi nila kailangan ng mga kickback-kickback daw eh. Pero ito, statement ito ng engineer. Ah, affidavit ito, in-explain lang ni, ah, sino tawag nito, abogado na to? Raymond Fortune. Ah, explain lang niya. Ah, so automatically pala. Yet again, wait, there's more. O gabi na pala, seven P M na pala sa inyo, ma'am. Ah, dinner na po kayo. Habang nanonood ha, huwag kayong mag-iwan dito sa area. So ito, um, wait, there's more. Ito na nga. Yung kausap na nilang contractor, at the same time, congressman pala, si Jojo Ang. Party list yan. Okay? At si Jojo Ang, mga kababayan, lumabas na rin yan, pangalan niya. Sinabi na rin yan ng mga Discaya. Mm. Sa tingin ninyo, iisipin ba ni Jojo Ang na ah, hindi ko bibigyan ito ng twenty percent kasi mayaman na yung mga Leviste? Sa tingin niyo ba, iisipin niya ni Jojo Ang? Eh may message si Legarda na, take care of my projects. Anong ibig sabihin doon? Well, probably, iisipin ng contractor, sige, aayusin talaga namin yung trabaho namin. Hindi kaya iisipin ng contractors, o sige, aayusin namin yung trabaho namin, at the same time, yung obligation namin sa inyo. Nako, mga kababayan, connect the dots nyo dito. Kaya pala, ah, na-connect-connect na natin, mga kababayan. Dito, naiintindihan natin dito na bakit atat na atat si Sotto palitan si Chiz. Ah, nag-second demotion si Loren Legarda. Ah, nung pina-, nagpalitan sila, balikan ninyo yung pangyayari. Nag-second demotion si Loren Legarda. Okay? At ngayon, ang takbo ng investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee, umiikot na lang sa Bulacan, sa mga empleyado, sa mga engineers ng, uh, D P W H ng Bulacan, sa U S E C, at karamihan na binanggit ng mga senador ay sakop ng minority at yung mga anti-impeachment ni V P Sara. Napapansin ninyo. Kahapon, nagsalita. Nung Thursday, nagsalita si Usec Bernardo. Mukhang limited yung information, mga kababayan. Piling-pili yung statement. Masyadong halata, mga kababayan. Sabi kasi, a day before, mga kababayan, nung Tuesday kasi sana, sabi ni Ping ito ha, may interview sa Ping, hindi ko na lang pinapakita. Ha?
Eh, uh, agree ako dyan, ma'am. Pinagpan yung Sunwest eh. Hindi, hindi inimbita eh. Oh, eto ha. Sabi ni Ping, a-attend sana si Usec Bernardo sa Tuesday. Ang problema, nakita daw, sabi ni Ping ha, nakita daw niya na nagsalita na si Henry Alcantara. Tanong ko mga kababayan, ha? Tanong ko, kung si Usec Bernardo inim- naimbitahan, sa tingin nyo, hindi yan dadating ng maaga bago mag-umpisa yung Senate hearing? So, bakit hinintay pa ni Usec Bernardo makapagsalita si Henry Alcantara? At kung hinintay niya, ha? Kung hinintay niya na makapagsalita si Henry Alcantara, bakit alam niya na magsasalita si Henry Alcantara? So most likely mga kababayan, may nagsabi or nakapagsabi dito kay Usec Bernardo na magsasalita si Henry Alcantara at ito yung statement niya. Yan yung nakikita ko dyan. Kasi yan yung explanation ni Ping eh. Ang explanation ni Ping sa interview niya, kung nakita ninyo, hindi ko na lang papakita dito na a-attend sana si Usec Bernardo eh. Kaso lang, oh, nakapag-submit na siya ng statement daw. Kaso lang, nakita niya nagsalita si Henry Alcantara, nag-request siya na hindi na lang daw a-attend. Tapos, dadagdagan niya yung statement niya para mag-coincide doon sa mga sinabi ni Henry Alcantara. Yun na nga. Kahapon, sinong mga sinabi niya? Oh, may dalawang hindi na senador. Yung isa, current na senador, si Chiz Escudero, na sakop ng minority, na kung saan former Senate President. Di ba? Pero kung titignan natin mga kababayan, medyo malabo talaga yung statement. Pero of course, hindi natin pinoprotektahan dito ito mga senador. Kasi kung totoo talagang tumanggap ito, di nagnakaw ito. Kaya kaduda-duda yung statement mga kababayan. O yung kay Alcantara, script na yun, galing kay Boying, di niya nabasa yung sarili niya. Ah, duda din ako ma'am, kasi nakita ko rin yung video eh. Ha? Uh, well anyway, oh, yan yung ano. Yan yung mga sabi-sabi ha. Uh, hindi lang natin alam. Hopefully, lalabas talaga yung katotohanan. Pero dito, mga pinag-usapan natin, ito, ah, outside sa hearing ng Blue Ribbon Committee, mga kababayan, nakikita na natin ngayon yung mga connection dito. Ah? Oh, agree din ako kasi lumalabas na hearsay kasi hindi na, hindi direct nilang kinausap eh. Pinadaan pa ng ilang tao eh. Oh, yung kay Chiz, dumaan kay Maynard Ngu. Di ba? Yung kay Joel Villanueva, dumaan ng dumaan pa kay ano? Yung kay Bong, kay sa bahay talaga niya. Kung yung kay Bong Revilla. Yung kay Nancy sa staff daw niya, pero sa bahay din niya. So mukhang klaro yun.
Ito mga kababayan, hopefully, ha? Yun nga lang problema kasi napalitan si Marcoleta. Siya, si Marcoleta sana yung magsiset ng tempo, yung direksyon ng hearing mga kababayan. Ah? Kasi nakafocus yung hearing ngayon doon sa privilege speech ni Ping Lacson eh. Hindi na nakafocus doon sa kung ano yung mga binulgar ng mga Discaya, wala nang follow-up. At ngayon, may nagbulgar pa na bagong witness na talaga may delivery doon ng pera kay Zaldy Co at kay Romualdez. Yun nga, last hearing, walang, mukhang walang interesado eh. Di ba? Well, anyway, yan yung mga nakikita. Again, connect the dots tayo. Connect the dots nyo, mga kababayan, ha? Kung anong masasabi nyo dito sa mga lumalabas. Kaya ito, hinihintay lang natin ito. Dapat sana kasi uh, covered yung mga Discaya kasi yung may alam kasi nationwide sila mga kababayan. Itong mga district engineers ng Bulacan, Bulacan lang yung coverage nila eh. Ah. Okay? O, tama yung hiningi ni Marcoleta na yung affidavit na binasa yun i- i-submit sa N B I. Oh, agree din ako ma'am. Tama din eh. So, kasi kapag kung, kung target nila yan, yung mga malalaking isda talaga, dapat focus sila dyan sa mga Discaya. Sila, nationwide yan. Lahat ng distrito, lahat ng location, lahat ng municipalities, may proyekto sila. Kilala nila kung sino yung pinagbibigyan nila. Di ba? Kaya agree din ako dito kay Ma'am Juvencia Pandurovic. Ah, oh, pinagtatakpan ito kasi magkukonekta-konekta na ito mga kababayan eh. Oh, kung sino yung halimbawa, ito Jojo Ang tumanggap. Then yung dalawang, uh, yung mga congressman, oh, nasabi ng mga Discaya na, oh, gawin yung thirty percent. Bakit thirty percent na? Dati twenty lang ah, or twenty-five. Oh. Sabi ano, um, oh, para sa taas. O para kay Tamba at para kay Zaldy Co pala, kaya nag-increase. Di ba? Bakit hindi nila i-pursue yun? Well, most likely mga kababayan, oh, madadamay sila. Lalabas yung pangalan nila. Ito nga, gusto ko talaga ni Marcoleta, i-pursue niya ito si Usec Cabral. Ang problema lang dito, nag-resign na eh. Makakahanap ng lusot eh. Na, hindi na ako Usec eh. Hindi, wala na ako sa D P W H, makahanap ng lusot. Pero again, sana i-pursue ito talaga ni Marcoleta, si Usec Cabral, yung message niya dito kay Tito Sotto, para, huwag niya itong tigilan, para malabas talaga yung pangalan, yung katotohanan na yan. Natatakot lang yan si Usec Cabral kasi nandyan si Tito Sotto, mga kababayan.
Ako naghihintay lang ako na ito si Marcoleta, eh, i-contempt niya yan si Usec Cabral eh, para talaga magsabi na totoo eh. Kasi kapag na-contempt ka, nakulong ka dyan, oh, nagre-reflect ka talaga. Oh, magre-reflect ka talaga na talaga. Katulad ng kay Henry Alcantara, nagre-reflect, nag-reflect siya. Ha? Ah, mag-reflect siya. Tapos kinabukasan sa susunod na hearing, magsasalita na yan. Oh, yan din yung sa tingin ko ha. Oh, yan din yung kinatatakutan ni Tito Sotto at ni ano eh, ni Loren Legarda eh. Anyway. So, again, comment nyo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo ha. Again, ma'am, ma'am, oh, uh, parang nag-uusap kami dito ni Ma'am Jovencia Pandurovic. Eh. Siya lang yung nagko-comment dito eh. Uh, anyway, oh, ma'am, maraming salamat sa panonood mo at sa pag-comment mo dito. At least mukhang may kausap ako dito. Okay, so I hope meron kayong na, na-connect the dots mga kababayan dito sa ating pinag-usapan ngayon. Again, comment nyo kung ano masasabi nyo dito. Kung agree or disagree kayo dito sa mga nakikita natin sa takbo ng ng hearing. Kasi nga, in-expect natin dito na mga malalaking isda talaga mga kababayan. Kasi billion, trillion na pinag-uusapan dito. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.